Iniimbestigahan na ng PNP Internal Affairs Service o IAS ang kaso ng pagpatay ng pulis sa 15 anyos na estudyante dyan sa Rodriguez, Rizal. Sinibak naman sa pwesto ang mga tauhan ng Community Police Assistance Center. Ito po yung COMPAC 5 ng Rodriguez PNP. Report mula kay Mar Gabriel.
Sa CCTV footage na nakuha ng NET25 News, makikita ang pagdaan ni John A. Sumpad sa kalsada na ito sa Southville 8B sa Barangay San Isidro sa Rodriguez, Rizal noong linggo ng madaling araw. Sinusundan siya ng dalawang lalaking nakasibilyan na sakay rin ng motorsiklo na ang isa ay nagpakilala umanong pulis.
Tingin ko po mga kakarnap sila o mga hold up eh. Kasi mga nakainom din po sila tas mga nakasibilyan. Wala rin naman po checkpoint kaya dumire-diretso lang din po ako.
Sa isa pang video, makikitang humaharurot na si John Ace kasunod ang dalawang sospek. Ilang segundo pa, maririnig ang magkakasunod na putok ng baril. Sapul sa dibdib ang 15 anyos na kapatid ni John Ace na si John Francis na nooy palabas sa kanilang bahay. Nakakulong na sa Rodriguez Police ang dalawang sospek na sina Police Corporal Arnulfo Sabilio at kasama niyang sibilyan na si Jeffrey Baguio na kapwa sinampahan ng kasong homicide at attempted homicide. Nagsasagawa na rin ng motu proprio investigation ang PNP Internal Affairs Service kaugnay sa insidente. Ayon kay PNP IAS Inspector General Attorney Alfegar Triambulo, posibleng maharap sa kasong grave misconduct at conduct unbecoming si Corporal Sabilio. Kasama ring iniimbestigahan ang kanyang team leader sa posibleng command responsibility.
Ang mensahe ko lang sa mga opisyal na sana anuhin nila yung mga tao nilang nasa yung mga mababa pang mga ranggo, dapat masala na sila. Pinatama talaga. Kaya sana mabigyan talaga ng hustisya ang ano. Tulungan din ako ng mga matataas na tao na ibigay ang para sa amin na mga hustisya lang ng anak ko, okay na.
Sana po matulungan nila kami na mabigyan ng katarungan yung kapatid ko, na managot yung may sala. Buhay yung kinuha nila eh. Hindi nila maibabalik yun. Kaya hustisya yung hinihingi namin.
Sinibak na sa pwesto ng Rodriguez Police ang buong puwersa ng Community Police Assistance Center o COMPAC 5 kung saan nakatalaga ang pulis na sospek.
Buong COMPAC 5 ng station natin ay nirelieve natin lahat yung mga personnel to give way the conduct of investigation, no? Para hindi maapektuhan yung pag-conduct natin ng investigation.
Samantala, lumalabas naman sa record ng PNP na dati nang nasuspindi si Sabilio noong 2017 dahil sa kasong alarm and scandal sa Pasig City, makaraang magpaputok ng baril. Nasuspindi rin siya nito lamang Enero matapos mapatunayang guilty sa hindi pagbabayad ng utang. Mar Gabriel, para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.